Magandang magandang balita ngayon sa mga nagkakarel, mga nag-YouTube. Balita ngayon, kailangan niyo mag-upload ng upload kayo araw-araw ng mga video. At iiwasan din ninyo yung mga copyrights katulad na may pag-aari ng iba. Kaya iwasan ang pagkakaroon ng copyright para magkaroon ng no violation at kailangan natin na mabilisan lalo na sa pag-YouTube din. At kailangan din ninyo na mag-monetize para magkaroon kayo ng sahod kay YouTube. Yan ang pinagabulanan kahapon na pinag-usap-usapan dito na marami na ngayon na pumapasok ngayon mga vloggers ngayon. Maabot ang 1 million dahil sa dekada ngayong taon, saka mas marami pa na pumapasok dahil marami na ang magaganda ang buhay dito. Kaya ito ngayon ang marami ngayon ang gustong pumasok. Yan pinag-uusapan nila na dahil sa pag-upload ng video ay kikita ka na sa isang araw ng maabot ng 1 million totally. Kaya abot kamay, abot <laughs> bulsa talaga, sabi niya, kung sila'y pumapasok lang sa pagiging isang empleyado. Kaya pinag-iisipan na talaga. Kaya maraming maraming salamat din kay Meta at sa mga nagpumasok na ngayon sa maabot ng ngayong taong ito. Kaya bilis-bilisan niyo mga kapatid, mga mami, mga papi. Bilisan niyo na huwag na kayong magdala-dalawang isip na pumasok sa pagiging vloggers. Para alam naman ninyo, marami na ditong umasinso. Lalo na yung mga negosyante dyan, ginagawa na nila yung negosyo nila sa pagla-live stream, kaya mabilis silang kumita. Kaya grabe no, maabot ng 1 million no.